Hello guys. So, ayun, galing ako sa dito, sa mga neighbor. Inutusan kasi ako ng mama ko. Kinuha ko siya. So, ngayon naglalakad. Pauwi na ako and ewan ko ba kung tama itong pinagbablog ko guys. Dito sa Dubai kasi ang hirap. Wala daw ano, wala daw bembang kasi may lulo naman dito. <laughs> Papakita ko sa inyo. Dami-daming tao. Oh, diba? Ang daming tao. Oh, diba may lulo? Tamang vlog. Vlog-vlog na MM. Naglalakad. Habang bahay lang yung outfit ko. Ayan na siya. Lulo. Lulo na lang yung mga iba dito. Diba? Sana matanggap ako bukas for the interview sa Almaya. Sa tapat ng Weston. Dito sa ano. Paano ba? Pauwi na ako. Andito na ako sa Green Line. Uwi na ako. Ayan. Ay! Sige, sagasaan mo. Ang dami mga ano, thunderstorm. Yung mga ano. Tagal pa tayo makauwi ng Pinas. Ay, malapit na malapit na ako sa ano. Ay, Greenland. Satwa. Papasok na ako dun, oh, sa unang ano. Sa B. Sa B. Vlog ko. Hindi ko kasi alam yung daan dito sa A. Layo pa niya kasi sa dulo pa kasi. Lapit na akong ba, tamang walk.
Yung mga ano dito guys, tawag dito balcony. Yung mga ganun sa taas. Maganda sana, kaso yung ganyan namin dito sa building, sa room namin wala. Dun sa ano, kaso sa bandang dulo pa kaso may nakatira. Hindi naman pwedeng doon kami kasi may nakatira. Pasok na ako. Okay sana ka. May nakatira din. Hindi makapag ano, kanta-kanta ng malakas. Good. Pasok. Kalabas na ako. Nandito na ako sa ano, sa building na ako. Ay! Natulog. Bye-bye, guys. Bye, guys. Ito ang room namin. Bye, guys.